Huli sa aktong nagde-deliver ng shabu ang dalawang suspect sa Taguig. Kabilang sila sa high-value individuals ng pulisya. Balita hatid ni John Consulta, exclusive.
Pagkakuha ng signal. Pinalibutan ng mga tauhan ng Police Drug Enforcement Group o PDEG ang kotseng ito sa Taguig City.
Ikaw, Amat, ikaw ay inaaresto namin sa salang pagbibenta ng illegal na droga. Ano man ang iyong sasabihin ay pwede maglaban sa'yo.
Huli sa akto ang dalawang suspect habang nagdi-deliver, hindi ng mga regalo, kundi droga sa undercover ng PDEG.
Ayon sa intelligence report na nakuha natin sa ating mga operatiba, through mga messaging app, at once na nagkaroon na ng magandang usapan or usapin or transaction para dito, doon na sila nagkakaroon ng palitan ng pera at ng mga illegal na kontrabando.
Nagkakahalaga ng 3.4 million pesos ang shabu na narecover sa dalawang suspect na dapat ay i-deliver sa ibang umorder para ngayong Pasko.
Ito mga high value individuals na nahuli natin, ang kanilang area of operation ay dito nga sa Taguig City at mga nearby cities. So dito sila, ito ang halos sa iniikutan ng kanilang network para dito sa pinagbabawal na droga na ito.
Wala pang pahayag ang dalawang naaresto na nakakulong na sa Camp Bagong Diwa. John Consulta, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Balita naman sa Luzon mula sa GMA Regional TV, nagkalat ang mga basyo ng beer sa kalsada sa Mexico, Pampanga matapos tumaob ang isang trailer truck. Chris, ano nangyari?
Connie, bumangga ang naturang truck sa isang tricycle kaya ito tumagilid sa kalsada. Yan at iba pang mainit na balita hatid ni Jeric Pasiliao ng GMA Regional TV.
Bisperas ng Pasko, humambalang sa kalsada sa Mexico, Pampanga ang trailer truck na iyan na may dalang mga case ng beer. Ayon sa Mexico Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, nabangga ng truck ang isang tricycle kaya ito tumaob. Nagtamo ng minor injuries ang mga sakay ng nabanggang tricycle.
Pong driver daw naipit sa sasakyan niya, pero nakaalis din. Tapos meron siyang nabunggo na tricycle.
Halos matupok ang mga gamit ng isang babaeng 79 anyos sa mga Tarem Pangasinan matapos masunog ang kanyang tinutuluyang barong-barong. Nakalabas naman ang babae pero pumanaw rin.
Baka nga dahil sa suffocation at doon sa pagkasunog niya sa upper body.
Lumabas din sa investigasyon ng BFP na posibleng sigarilyo o posporo na gamit ng biktima ang dahilan ng pagsiklab ng apoy. Matagal na raw na mag-isang nakatira sa barong-barong ang biktima dahil na rin sa kanyang kahilingan na bumukod. Jarek Pasiliao ng GMA Regional TV nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kasagsagan ng ragasa ng baha sa Don Marcelino, Davao Occidental. Tulong-tulong ang ilang lalaki para buksan ang gate na yan. Natrap na pala ang mga kapitbahay nilang hindi agad nakalabas dahil sumasalubong sa gate ang malakas na agos ng tubig. Ang ginawa po ng ilan sa mga tumutulong, sinira ang bahagi ng bakod kaya tagumpay na nakalabas ang ilang bata at babae. Bukod sa mga tao, isang alagang baboy rin ang inilikas doon. Sa bayan ng Malita, bumigay ang isang tulay kasunod ng mga pag-ulan. Walang anumang sasakyan ang kayang makadaan kaya binuhat na lamang ng mga residente ang isang motorsiklo para maitawid sa naputol na tulay. Dahil din po sa baha, pahirapan ang pamamalengke para sa media o media noche ng ilang taga Dilasag Aurora. Nagmistulang ilog kasi ang isang kalsada roon kasunod ng mga pag-ulan. Kaya ang ilang residente kailangang sumuong sa baha. Pati ang mga sasakyan hindi itutulak, kinakailangan ng buhatin. Inulan din ang bayan ng Casiguran at pinasok ng baha ang ilang bahay. Mga kapuso, Intertropical Convergence Zone o ITCZ at hanging amihan ang nagpapaulan sa bansa ayon sa PAGASA. Pinaghahanda sa katamtaman hanggang sa malakas na ulan ang mga taga-Cagayan, Isabela, Apayao, Palawan, gayon din ang mga taga-Northern Samar, Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte, Dinagat, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Sarangani, Davao Occidental, Davao Oriental, South Cotabato, Sultan Kudarat, Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Ang ganyang klase ng ulan, lalo kung bumagsak sa mga lugar na ilang araw ng inuulan, ay pihadong mataas ang banta ng baha o landslide. Kaya maging alerto po mga kapuso. Mananatiling mataas ang tsansa ng ulan sa malaking bahagi ng bansa hanggang sa araw ng linggo. Posible po ang heavy to intense rain sa ilang lugar base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Mga local thunderstorm naman ang aasahan ngayong araw sa ilang bahagi ng Metro Manila. Sa gitna po ng inaasahang pag-uulan, magsasagawa ng preemptive release ang Magat Dam mamayang tanghali. Paghahanda ito sa posibleng maraming ulan na bubuho sa Magat Watershed sa Isabela dahil sa amihan. Ayon sa PAGASA, sa nakalipas na 24 oras, mahigit 189 meters ang water level sa Magat. Malapit na sa 193 meters na high water level ito bago umapaw. Marami rin sa iba pang reservoir sa Luzon ang nakapagtala ng mataas na tubig. Tanging ang San Roque, Pantabangan at Caliraya Reservoir ang nakapagtala ng mababang water level sa nakalipas na 24 oras.
200,000 pisong cash ang natangay sa chaplain ng Philippine Coast Guard na nabiktima ng bukas-kotse modus sa Pasay. Ang naarestong suspect umaming ginamit ang pera pambili ng mga branded na damit. Balita hatid ni Bea Pinlac.
Nakaparada sa bahagi ng Roxas Boulevard sa Pasay ang pickup na ito madaling araw noong December 24. Ang driver ng sasakyan ay isang chaplain ng Philippine Coast Guard. Pauwi na raw sana at nagpahinga lang matapos ang sunod-sunod na misang pinamunuan niya.
Along the way, inabot siya ng antok. So natulog yung ating biktima.
Maya-maya, kita sa CCTV ang pagdating ng 20 anyos na delivery rider. Itinabi muna niya ang kanyang bisikleta at ilang minutong minanmanan ang nakapark na sasakyan.
So nung makita na tulog nga yung tao, ayun, binuksan doon sa passenger side. No, pagod siguro talaga yung ating biktima, no, kasi nakuha pa pati yung relo, yung cellphone, at saka yung laman ng bag na may halagang 200,000. At binalik din naman niya yung bag. Tapos yun, umalis.
Kinagabihan ng araw ng Pasko, natunton ng pulisya ang suspect sa bahay niya sa Malate, Maynila. Na-recover ang nakaw na relo, cellphone at ang natira sa pera na nasa mahigit 5,000 piso na lang. Ayon sa pulisya, ang suspect, 2 taon na umanong sangkot sa bukas-kotse modus sa iba't ibang lugar sa NCR. Dati na rin daw siyang nakulong dahil sa pagsusugal. Reklamong theft ang kinahaharap ng suspect na aminado sa ginawa niyang krimen. Ang perang tinangay niya mula sa biktima na ipambili na raw niya ng mga branded na gamit.
Bumili lang po ako ng mga gamit ko, ma'am. Wala po kasi akong panggastos, ma'am eh. Kaya po nagawa yung ganung bagay, ma'am. Kulang din po yung kinikita ko. Kailangan ko po maganda eh. Mali po yung ginawa ko.
Paalala naman ng pulisya sa mga motorista sa daan, lalo na sa mga late nakakauwi ngayong holiday season.
Mag-park na lang po tayo sa safety na lugar. No, so yung ano talaga, yung parking area na may ilaw, hindi talaga madilim. Huwag natin kalimutan na i-lock yung ating pintuan.
Bea Pinlac, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kaugnay sa paghahanda ng Bureau of Fire Protection na naka-code red na para sa pagsalubong sa bagong taon, kausapin natin si Fire Senior Superintendent Annalie Carbajal Atienza, Chief ng Public Information Service ng BFP. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga po, sir, sa inyo at sa lahat ng sumusubaybay sa ating program.
Apo, kumusta po yung paghahanda ng BFP sa pagsalubong sa bagong taon? At ano pong ibig sabihin kapag naka-code red po kayo?
Code red po, meaning red alert status po ang buong puwersa ng Bureau of Fire Protection. Wala po munang naka-leave at lahat po ay nakaantabay sa kung ano man pong responde ang kailangan natin. Habang tayo po ay kasalukuyan ding nagkakandak ng public address para po tuluyang ipaalala sa ating community ang pag-iwas po sa sunog.
So nag-iikot po kayo ngayon. Base po sa inyong monitoring, mas marami ba yung insidente ng sunog ngayong Disyembre kumpara po noong December 2023?
Ngayon po ay nasa 800 fire incidents tayo kumpara nung nakaraang taon na nasa 1,204. So sa numerong ito, mababa po tayo ngayon. Bagamat mababa ay meron pa rin po tayong mga insidente. Kaya patuloy pa rin po ang ating paghikayat sa community, lalo na ilang araw na lang po ay celebration na ng ating New Year.
Ano po yung pangunahing dahilan ng mga sunog ngayon at residential ho ba yung karamihan?
Yes po, tama po. Residential pa rin po ang majority. At top cause po natin ay electrical ignition caused by arcing pa rin po. Meaning may kinalaman pa rin po ito sa ating mga linya ng kuryente, sa ating mga tahanan.
Ito po, mag-New Year na. Ano pong dapat isaalang-alang kapag nagpailaw o paputok para po maiwasan ng sunog?
Hanggat maaari nga po, wag na tayong magpaputok, lalong-lalo na sa residential areas. Yan po ang standing order ng DILG. Hinihikayat ang ating local government units na magpasa ng ordinansa po na ipagbawal totally ang paggamit ng firecrackers within residential areas. Instead, mag-join na lang po sa designated fireworks display areas kung saan nandoon po may mga concerts, may mga festivities at may countdowns. At kung gusto nilang mag-witness ng fireworks display, mas safe po doon dahil nakaantabay po ang fire truck ng Bureau of Fire Protection.
Paano niyo man po matitiyak na mabilis yung inyong pagresponde, yung mga kasama niyong bumbero sa sunog kapag pagsalubong sa 2025 dahil kabi-kabila po yung mga street party eh.
Opo, syempre po, nakasalalay po ito sa pagtawag ng ating community. Kaya hanggat maaari po, umpisa pa lang, kung kaya nilang apulahin on their own, much better po para hindi na kumalat. At habang ginagawa yon ay itawag po sa 911 or sa pinakamalapit na istasyon ng bombero sa kanilang area po.
Magpe-preposition rin po ba yung inyong mga bumbero sa mga lugar na kadalasang nagkakaroon ng sunog kapag mga ganitong panahon?
Yes po, kasama po yan sa ating rekorida habang tayo ay nagpa-public address doon po sa matataong lugar, sa congested areas, terminals, or even po sa lugar na Yun nga, madalas nating na nagiging challenge na masikip yung fire lane, ano po.
Mhm.
So para ma-aware ang community na merong fire truck anytime ready to respond.
Mhm. Baka po may panawagan kayo sa ating mga kababayan para iwas sunog po tayo. Nasa inyo po ang pagkakataon.
Opo, sa ngalan po ng ating officer in charge, Chief Superintendent Jesus Fernandez at ang buong BFP ay bumabati po ng maligayang Pasko at manigo at safe na bagong taon. Kaya sana po tayo na lang po ay gumamit ng mga alternatibo, mga torotot, mga videoke, at wag na nga po sana tayong magpaputok sa ating bakuran. Lalo't higit meron tayong mga kasamang bata at mga senior citizen. At kung sakali nga po muli tayo ay kailanganin, i-dial po nila ang 911 bago po tayo mag-vlog or mag-video.
Okay, <laughs> maganda paalala po yan. Bago mag-selfie, tumawag muna sa BFP. Maraming salamat po sa inyo.
Yes po. Maraming salamat po. Ingat po tayong lahat.
Si Fire Senior Superintendent Annalie Carbajal Atienza ng BFP.